Sakto na sa akin. Nakita ko lang kayo kumakain eh. Kailangan gwapo ko dyan, ha?
Yan, ano?
Dong.
Yung dalawa dun sa taas.
Tama, di off ko. Bukas, papakalasing ako.
Dito ko, Red Horse.
Naka-Red Horse na nga tayo eh.
Baka isang bote Red Horse doon. Iinom lang ako sa tindahan, no. Mata. Kuha ko isang bote Red Horse doon.
Sige, kuha ka na doon.
Huwag kayo magsabi kay boss, ha.
Binayaran niya na yun.
Nag-inom na ako, ah. Ha? Tanay Dana yan, nag-birthday. Pancit Canton, budget 10,000. Tanay Dana, tapos napunta sa Pancit Canton. Ayan yung nag-birthday, oh.
Birthday po tayo na.
Pancit Canton. Buwan lang yan eh, pang break time lang yan eh. Tapos yung mga bisita niya, oh. <laughs> Tapos yung red ay yung alak mamaya, di tumba.